Dalhin lang namin si Dave sa ano, check-up niya ngayon. So,
Yeah, dun sa tenga niya, tita.
oh, hindi nila, hindi pa nila alam yun.
Sa E N T. Ay, hindi pa ba alam?
<laughs> Iba pa yun. Hindi nila alam yun. Yung ano.
Mm.
Sasamahan lang po namin si Kuya.
Magpa-check up.
Lagyan ho kaya natin konting drama. Yung si, si Tekram po kasi hindi na masamahan yung anak niya. Ganun. Take one action.
Ikaw pala.
Kung mapapansin niyo po, wala po si Tatay Ram. Busy po kasi nagmisyon.
Dapat kayo maghawak ta para mas ano.
Kaya, ha?
Dapat kayo po maghawak. Kasi pag si ano ta, pag may nag-camera baka si, si tatay po yung naghawak ng camera.
Ay, ganun ba?
Tito August ang nagkakamera ngayon.
Hmm.
Kasi si Ram masyadong busy sa mission niya. Kaya kailangan eh, dalhin namin si Dave sa ano, sa kanyang check-up. So, abangan nyo na lang mga katekram kung anong magiging resulta ng check-up.
Kumari tita, no, high blood kayo sa akin. Kumbaga, yung Tekram na yun, buwisit yung Tekram na yun. Yung anak niya, hindi niya ma... Take two action.
Inuna pa talaga yung ano, no? Inuna pa talaga yung mission niya kaysa sa anak niya. Ano ba yan? Hindi niya talaga
Tapos huwag ka tumatawa eh. Hindi maaano na, ano, drama.
<laughs> mahalata.
Oo, halatang hindi.
Oh, seryoso tita dapat.
Dapat seryoso. Kung paano ka nagagalit ka na angel, ganun.
Okay, take three.
Masisinturo.
Take three, action.
Wait.
Tapos, tapos sabihin mo tito niyan, kaya po kamo, kaya ako nagpunta dito kasi para ipa-check up si Dave samahan kasi hindi nagagawa ni Tatay Ram.
Ah.
Ganon.
Mm. Ikaw mo mag-intro ta.
Ako na lang, ako na lang ang sumama mag uh, pa-check up kay Dave kasi <clears throat> mas inuna niya yung kanyang mga misyon kaysa sa sarili niyang anak. Paano ba yan?
Ang galing ni tita mag...
Kawawa na, kawawa naman tong batang to. Ewan ko ba?
O ikaw, ba't nandito ka, tito?
Tapos tinawagan po ako ni Tita Ethel. Samahan ko daw po si si Tita Ethel.
Oh, para may
Pag si Dave kasi para may makas